Ayan mga kapalos ha. Uuwi ako ng probinsya, grabe. Grabe yung mga pasaheros ngayon. Siguro ito maghahabol ito sa botohan. Ang dami oh. Ayan, nakita niyo yan kung gaano karami oh. Ayun, puno kami oh. Grabe, grabe yung pasaheros oh. Nag-aantayan sila rito oh. Napakarami oh. Dami nag-aantay rito. Kanya-kanya na lang diskarte rito sa pagpila. Napakarami oh. Daming pasaheros. Napakaraming pasaheros. Yan ito, mga nag-aabang sila. Kita nyo naman, nag-aabang sila. Grabe talaga ang pila mga kapalos. Napakarami. Ganito pag mag-uuwian ng probinsya. Lalo na ngayon, panahon ngayon ng mga piyesta-piyesta. Mayo. At saka karamihan ito magboboto. Nagkataon pa botohan. Kaya yan oh, napakarami ng tao. Kabila-kabilaan. Dito naman yung papunta naman sa kabila naman to.
Siguro madaling araw pa ito rito sila nakapila na. Yung iba rito nag-antay. Kaya ayan oh, yung iba nakaupo na lang sa tabi. Ayun, napakahaba. Hanggang doon sa dulo. Napakahaba ng pila. Lalo dito, ang dami pala rito mga nakaupo na oh. Dami, dami pasaheros talaga, dami, napakarami. Pero may yung haba ng pila na yun. Hanggang dun sa bilihan ng mga ticket. Ayun oh, doon sa pinakadulo. Ayun. Dito lang sa bilihan ng ticket, napakarami na. Sige Kapalos, hanggang dito na lang tayo. Nag-iisip nga ako kung tutuloy pa ako o hindi. Kasi napakaraming ano, napakaraming pasaheros. Parang gusto ko na lang umuwi.